Ah.
Mayroon lang po ditong gumagawa daw ito ng ano.
Ma, ako yan.
Ano kang huliin mo, pating?
Yes, ikaw yan, inay. Yes, I see ya.
Butanding?
Ayan, oh.
Ah!
Inubos na po niya ang aming tinidor.
Ha, ubos agad.
Ayan, oh. Tingnan mo. Ang tinidor namin ay ginawa niyang panghuli ng ano.
One, two, three.
<laughs> Ginawang salapang.
Eh. Pinuputag ko ni inay.
Ayan.
Ah, sarap. Tingin nga. Hindi nakapag-share po yung bang harap dyan.
Ayan. Kami po ay pauwi na bukas.
Uy, don't video me.
Are ang aking inay. Are ang aking pamangkin.
Papagwapo.
Tibay. Baon.
Naari naman si Tutoy na nangungulit.
Bakit ikaw naiyak? Oh.
Uh, Tutoy!
Bakit nagagalit ang boses ko?
Pauwi na tayo bukas na.
Bakit ikaw nagagalit?
Ah.
Yeah.
Ari naman si Ate Jama, ikaw makulit.
Ah. Alin dito?
Ayan po ang aming mga tent. Diyan po kami natulog ng ilang araw.
Yeah, picture ma.
Ayan. Yung pong isa dyan natutulog. Ayan, tulog. Yan po yung aming tent. Diyan po kami natulog ng ilang araw.
Mahangin po sa labas.
Ano ba yan?
Yan ang aking asawa.
Kasi kasi didi mo.
Yan yan.
Ayan po ang aking anak.
Secret.
Ang aking
Pindot-pindot lang.
Kapatid. Uy, dyan ako eh.
aking kapatid.
Adya, Pindot Gaming.
Uh, yan, diyan po kami nagluto-luto.
Pero ko yung kutsara, baliktad.
Amo yung aming alagang kalapati. Yan, maghapon po yan dyan.
Don't forget your
Mamayang hapon yan bababa. Oh.
girlfriend. Don't girlfriend your mom.
Ano yun?
Ayan ang aking pamangking makulit. Hindi mautusan pag hindi mo pagagalitan.
Ayan, napindot tuloy.
Yan po yung pamangkin namin pinaglihi sa pako.
Pag hindi, pag di mo pupukpukin, hindi babaon.
Yeah.
Yaya, ikaw.
Ayan.
One.
Ano oras na, Jamay?
Ah!
Pwede pala yun.
Oo. Nangina, nga. Kulang pa eh.